Napansin nyo ba yung sa ating likuran, dito tayo sa ano, Divine Mercy, mga kabets. Alright, good morning. So punta na tayo doon sa Dipolog. Kita-kits sa ating mga kaibigan dyan. So naka-ready na yung ating motor. So yun. Update tayo sa mga madaanan natin papunta Dipolog. So siya yan, Zamboanga del Norte. Dadaan pa tayo dito tayo sa aming planeta. <laughs> Tapos dadaan tayo ng Sindangan, Zamboanga del Norte, Jose Dalman, Manukan, Roxas, Katipunan at saka bago yung Dipolog. So, diretso pa tayo ng Piñan. Kung ano kakayanin, diretso pa tayo ng Mutya, Pitong Bayan yung ating madaanan. Alright, so update lang tayo mamaya. Let's go. Na mga kabets, no? Good morning at dito na tayo sa bagong Sindangan, Zamboanga del Norte. So papunta dyan ay Sindangan. So doon tayo kasi galing. Doon mula dito ay nasa mga 20 km, mga kabets. So ano tayo sa ngayon, mga bay? Papunta tayo ng Dipolog kaya diretso tayo pag ganun, mga kabets. Oh, tara, update lang tayo mamaya at kita kits, abangan nyo yung ating pagdating dyan sa ating mga kasamahan. Ayan, so kita kits tayo, mga bay. At papunta na tayo ng Dipolog. Tara, let's go. Yun guys, dito na tayo sa Siare, Sindangan, Zamboanga del Norte. So napansin nyo ba yung sa ating likuran, dito tayo sa ano, Divine Mercy, mga kabet. So tayo pumasok doon. Yan ang rebulto ng Divine Mercy, napakalaki, at doon naman sa taas ay kay Jesus Christ. So puntahan din natin yun para makita natin. Dumaan lang tayo dito saglit dahil papunta tayo sa Dipolog para mapitikan din dito, mga kabet. So napakagandang tanawin, pero pag aakyat ka dyan, maghingi ka muna ng permiso doon at magpalit ng damit bago ka aakyat. So ito yung madalas ginagalaan ng mga tao dito, mga kabets, ito na part na ito. So akyat din natin doon para makita din natin yung simbahan doon na andyan yung malaking rebulto ni Jesus Christ, mga kabets. Okay, puntahan na natin, mga bay, yung rebulto na yon para makita at mapitikan natin. Tara, let's go. Update lang. Dito na tayo, mga kabets, at napakaganda, no. So hindi lang tayo pumasok dyan para dahil direct lang tayo dito, nagmotor na tayo. So rebulto ni Divine Mercy ni Mama Mary. Alright, so madalas to dito ginagalaan, mga bay. So mula doon sa taas ay dito kadadaan. So hindi na tayo pumasok yan para respeto na rin sa kanila na nagbantay doon sa baba. Dahil pag pumasok tayo dyan ay Kakaiba na no, dahil hindi tayo dumaan doon sa baba sa may gate. So kung ang lahat ng gumagala dito mga sa baba ay dyan dadaan yung daanan na yan, at dito ay may sindihan ng mga kandila bago ka umakyat doon kay Jesus Christ mga kabiit, sa rebulto ni Jesus Christ. So ito naman ay kay Mama Mary mga kabiit. So alright mga bay. So diyan doon dadaan paakyat doon sa pinakataas. So mula doon ay mahigit ata to 300, oo nga, mga ganun, o 200. So daan lang tayo dito saglit, at yung rebulto naman ni Jesus Christ mga kabiit ay ayun. So hindi na ata natin masyado makita dito, pero ang ulo niya ay makita. Yan ang rebulto ni Jesus Christ at nasa taas ng simbahan yan. So pag pumasok tayo dyan ay ano na, kaya tagal-tagalan na tayo dahil maglakad pa tayo paakyat, no. So para ano na rin. So yun, para matuloy na tayo sa ating ano talaga, sadya doon sa Dipolog para kitain ng lahat ng mga vloggers. Alright, so update lang tayo mamaya. Bawat nating madaanan na maganda pitikan ay ating pitikan na iyan. Tara.